Ang programa nito rated S P G. Patnubay at gabay ng magulang ang kailangan sa mga bata manonood. Para uh, may mga masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror, o droga, hindi angkop sa mga bata. M. May bubo ako. Excuse me po! Service po tayo. Sabihin po natin ang tao daw na kabayo. Wow! Saan po kaming babae na ang tilapia ay binigyan niya ng po at tao kabayo. Totoo ba yun? Opo. Eh, di nga. Oo. Oh, di nga. May balat na sa pit. Malaki, maliit, at tinatagilid. Ano po ang mga wanted? Notice na. Noisy. Ay, sa tae ko. Si Denise, Leon, Levi, Ado, Jimmy James, Roy, Termo. Yan po, mga po ay ang patay sa aking pupo. Ito po, hinahanap po po namin ang ang kabayo. Ang kabayong tao. Ito po, may nagsasabay po. Ito na po ang tao kabayo. Tara dito. Makita lang, ma'am. Kumain po siya kasi naman ako. Mailap daw sa tao. Yeah! Una! Hindi, wag bukas na lang. Bukas na lang.